Wipes eh.
Supply, oh.
Makapal, te, yung pang-rep.
Electric. Ayos, ah.
Paano mo testing, te?
Ay no, saksak. Nautan lima yun sa box sa tindahan. Ay no, makapal.
Ay, magkano?
Ayan, mga boss. Magkano daw yun?
forty lang yan, te. Ito no.
forty lang.
Kano to, te?
forty.
forty lang. <laughs> Ang mura. Ito, mga speaker.
seventy lang yan. seventy mga sapatos.
seventy sapatos, oh.
Tara mga boss.
seventy. Ito, speaker. Speaker. Ventilator. Mic. Ang daming mic, mga idol, oh. Tape. Mga vintage tape. Ang dami niyang calcul. Ang dami mong calculator ngayon, eh. Ano yung twenty rin? Oh, gumagana, oh. Okay, mga idol. seventy lang sapatos. Ito, speaker, one hundred. Ito, bago yan. Ay, bago ba yan? Bago.
Ah, Sony.
Oo, no.
Ito, J B L.
Oo nga, no? Magkano naman?
one fifty lang.
one hundred fifty lang. At saka ang dami niyang ano panay, oh. Ayan.
Makina.
Makina, imbis na kamay yun na pwede na yan, oh. Magkano?
one twenty po.
one twenty, one twenty lang, oh. May pantahi ka na.
Panay.
Ay, sorry po. Si Mike, mga idol, shout out. Maraming items.
Yan, basahan nyo ka mag-alala.
Ayan, pupunta natin mamaya.
Pagkasana malinis yan, ay.
Labas mo na. Yun ang maganda, J B L na.
Siyempre.
one twenty lang. Tapos may mga, eh, ito, Beauty and the Beast, to. Tape. Ilaw, one hundred to fifty. Electric vehicle, ah, charger, oh. Charger. Tapos yung tabi niya, mga boss.
Mike.
Yan, no? Kakabit na lang, oh.
one fifty lang to.
one fifty.
Pares na yung pares.
Ah, pares, dalawa. Dalawa, one fifty lang. Kakabit na lang. Plato sa bike. Ayan. Tapos kay Mike. Oh. Oh, mga C D. Laruan din. Voyager, oh.
one hundred lang. Sa
Ilaw.
daming toys, oh.
Makikita ko.
Alin?
Ah, wala.
Oh, Puma, oh. one hundred lang, oh. Tapos may bag. Eh, may monitor pala dun, oh. Samsung mga boss, oh.
Puto mo kasi
Monitor.
Lalaki, nagtataka kaya. High-tech talaga, high-tech yung mga gawa China.
Ayan mga boss, oh.
Eh, bakit yung ano, stand nyo na ayaw nyo maniwala?
Cartoon.
Hindi naman mga China, kakaiba yung mga ginagawa. Ayaw na tayong pahirapan.
Bluetooth speaker. One, ah, two hundred yung monitor.
Kaya nakikilo.
Butane, fifty pesos lang butane niya. fifty pesos. Magkano yung monitor mo?
four hundred.
four hundred daw mga boss. Buo na working. Yan, four hundred working mga boss. Monitor. Samsung, oh.
Buo na yun, kiniskis ko yun eh.
Linis pa nga, eh, oh.
Pinakaskas ko yan eh.
Ito yung mga ito. Ilaw. Oh. Vintage. Mga boss, Bluetooth speaker.
Okay na, okay na. Tugtog na lang.
Magkano yan?
Tagal malobat yan, may charger kasama yan. three hundred na nga lang.
three hundred lang.
Baba na. Go, bentahan nga ni Ashley, five hundred eh. Let lang, o benta na five hundred.
three hundred lang daw.
Eh, laki niya, haba oh. Alin? Oh, buwan. Yung Bluetooth na ano, Mina.
Oh.
Hmm. Ay, napindot. Stop.
Ayan mga boss.
Stop. YouTube lang yan.
Isang ano, isang puto. Isang ano, isang puto, dalawang kutsinta.
Hairpin. fifty pesos. one hundred.
Ache, makukuche. two hundred pa rin, syempre.
Side mirror. two hundred, two fifty. Lever, oh.
Yeah, ayan. four forty. two point five, okay na? Dagdag pa.
Lever, oh.
Ah?
Magkano yung lever mo?
Ito.
Oo.
Dos lang yan. Tatlo dos lang.
two hundred lang. Murang-mura, oh. two hundred lang pala sa kanya. Bike ko, two K, oh. Okay lang. Ito, mga one hundred lang. Accessories. Dadako tayo sa dulo mga boss. Baka may magandang item sa dulo mga idol. Baka
Magkano yun?
mukhang konti ang tao ngayon sa dulo mga boss. As usual, mga Bluetooth speaker. Si Boss Idol, oy. thirty lang tumbok. Ika barbers, no? Kita ko kagad. Mukhang maaga.
Ano meron? Ang laki oh. Mga boss, oh, Asahi oh. Oy sir, morning sir. Asahi mga idol oh.
Eh, magkano sa kilo mo?
three hundred. Hanggang two fifty lang yan.
three hundred. Ang ganda oh, Asahi oh.
Pakalaki niyan. Maganda yung Asahi.
Jackpot.
Hindi patakbuhin ng
Meron ba?
Uy, oh, ito mga vintage oh.
Message mo ako, asan na? Wala pa nga eh. May event kami, hindi ako makaingit eh.
Makikikalkal tayo. Ano ba? Ito meron si Mario.
Ito, magkano mo kukunin?
Gaganyan yan.
Hindi, ay, hindi siya.
Alam mo ba yung pang yung mga pinamimili ko, hindi yan pang koleksyon, pang tinda din.
Hindi yan, uh, binibigay lang niya sa akin yung mga ganyan.
Ah, mga ano? Ah, pinamimigay lang.
Binibigay lang niya sa akin yung mga ganyan.
Abo, maganda. Bibigay mo lang kayo Po, isang set ng side mirror lahat eh.
Hindi pa.
Depende po.
Ah, depende. Depende sa brand, no?
Itong black te, magkano? one fifty lang.
one hundred fifty.
one hundred fifty lang mga idol. May side mirror ka na.
Dami rito. Marami po kayong pagpipilian na ano.
Makukulay pa.
Mga side mirror, ha. Yung mga naghanap ng side mirror dyan.
Mirror. Side mirror ng motor.
Dito lang po, katabi lang po ng ano, mga sound system.
Ayan. Ah, pang ano? Pang diving. Snorkel.
Wala rin po sa T V Plus.
Ito, maganda. Bumili mo ng pang ka niyan.
Kaya nga.
Remote ng T V Plus, antena.
Kaya na, tsaka pang T V.
Kahit walang T V Plus, antena, remote.
Kaya po, alam na namin bilihan ng
Moreno pa.
Idol, oh.
binibilan ni Papa Ron.
Magkano kaya nito, idol?
Kaya sama niya kasi si Mama
Package.
Brand new pa, no? Brand new.
Kasi mga antena naman yung nakilala ni Kuya.
Mini. Mini.
Ha?
Wala may-ari.
Doon, mura daw doon, kaya Papa.
Mamang Noel.
Kaso, fifty piraso yung ano niya eh. Walang ano, walang twenty piraso.
Six package.
Mga kaldero, idol, oh. Mga kaldero.
Kaldero.
Eh! Ayan, isang daan na lang yan.
Kapal, oh. Ay, kapal, idol.
Kapal, oh.
Napakakapal, oh.
Kaldero.
Pang isang pamilya na yan. Nay, magkano po Kaldero na eh. three hundred.
one hundred.
Kawali. Linis lang naman kulang dyan.
Ito, maganda po. Ayan, oh.
Oo, tibay. Maliit.
Loob, lutuan, no.
Sa itlog no, itlog.
Painitan. Yan.
Ito makapal idol.
Patungan.
Patungan. Magkano po? seventy pesos.
Kapal talaga, stainless kasi.
Mura na.
Oo, kapal oh.
Bago kasi.
Para hindi magdudumi yung mesa.
Oo. Mga kutsara idol, saka ano.
Oo. Ayan.
Magkano po dito na eh?
Yan. twenty-five isa.
twenty-five.
Ah, twenty-five.
Sa tinidor po, ganun din po.
Senta.
eighty, tinidor.
eighty.
Group, Japan.
Japan daw mga idol oh.
G-Shock.
Kita nyo, papakita natin oh.
Handa lang yan, mga idol.
Nakalublob siya sa tubig oh.
Alublob yan. Live yan.
Oh, ayun oh.
five eleven.
Live yan. five eleven G sa Casio.
Yan, Casio.
one hundred dito lang yan.
Waterproof.
Makikita.
Grabe. Ayan oh yung price niya oh.
Dito lang yan, makikita.
Oh.
Handa lang yan.
one hundred lang.
one hundred lang oh.
Ayos ha. One.
Tapos mayroon pa doon oh.
Iba-ibang kulay.
Yan yung mga replika.
Oo.
Replika ng mga original.
Oh, mga replica.
Yan, no?
Ito, mga ano, matic na. Ah, two five yun eh, bawas pa yan.
two five.
Ah, bawas pa yan. Labas na yung mga makina niya.
Ayan, makina niya.
Solid yan.
Awu!
Oo. Invicta.
Invicta. Invicta Gold. Invicta Black. Naku, patay tayo ngayon. Magkano Invicta natin?
Hindi na dyan. three five, may bawas pa.
three five.
Mukha pa yung bracelet, oh.
Panalo.
Oh.
Pax. Patek. Yun lang. Continuous tayo mga idol, na kay Alvin tayo mga idol ha. Ito may mga patek siya. Ayan. Ang patek natin magkano?
Patek Philippe.
Oo.
Ito, Patek Philippe natin.
Yan.
Ah, may one three dyan, one two.
one three. Ayan. Copy tayo ha.
Sige na yan. Ah.
Ah, hindi siya original pero magandang klase na.
Ah, ano na, copy, copy.
Patek Philippe. Ayan.
Ito yung original natin, ha.
Na, ayan ang mga original ba yan?
Ah, original yan. Original siya.
Oo nga.
Oh.
Oo nga.
Original yan.
Ayos ah.
Oo. Ayan.
Ay, suot mo.
Original din yun.
Original din, oo nga, no?
Oo. Ayan, oh.
Ayos, oh.
Breaklin.
Tapos yung mga Invicta.
Kung may nagustuhan to, bibenta ko sa kanila.
Magkano naman?
Kahit one K na lang, sige.
one K. Ayan, kay Alvin yan ha.
Ah, salamat sa Diyos.
Ayan. Lilipat tayo kay dito.
Dito, kay Boss.
Ayan. Uh, hahanap tayo ng original second hand. Dito kasi may mga original na second hand. Tulad nito mga boss. Oh. Ayan. Citizen. Original to mga boss. Second hand original. Magkano na nga? one five original mga boss. Ayan. Ang nagpapatanong kasi sa akin, gusto nila original eh. Kahit second hand daw, basta original.
Original.
Uh, saan pa ba? Ito, Seiko. Diver mga boss. Ayan. Maliit lang. Ano meron siya mga boss ha. Swatch, ay Swatch, may Swatch siya mga boss. Ito ang alam ko, ano din to. Uh, second hand. Pero original. Ayan. Seiko. Seiko na original mga boss. Magkano?
Ano yan? Uh, one five. One five nga.
Ah, one thousand? Ayan mga boss. Second hand pero original. one K lang. Seiko mga boss. G-Shock. Ayan. Mga ori ah, mga ano yan, second hand.
Dati pa na nabidyo rin eh.
Uh,
Ito na bago oh.
ah, ito.
Hmm. Ito, tagal na ito eh.
G- G-Shock, no? Ayan, mga boss. Tapos, yun na nga, yung mga ladies watch niya. Ayan. Ito, mga ladies watch. May second hand siya na mga ladies watch, mga boss. Ito, original din. Second hand. Original, mga idol. Ayan. Tapos, katabi natin, lilipat tayo kay, ito, kilala nyo na mga idol. Kilalang kilala nyo na. Ayan, bigla tayong tatawid. Ayan, ayan, lipat tayo dito kay Boy Kaskas mga idol. Yun oh. Ginto mga boss. Ayan, ha?
Bago ka lang eh.
Bago, yes.
Bago na.
Hindi. Ah, Bulgari mga boss. Bulgari mga idol. Bigat ah. Magkano na nga te?
Three five.
three five mga boss. Bulgari. Oris oh. Oris Gold.
Seiko. Chocolate, oh. Rolex. Casio. Ayan ang mayroon kay Boy Kaskas mga idol. Okay. Si Madam ang nagbabantay. Mga boss, yun na nga oh. twenty twenty-four Yamaha H C sixteen one fifty-five C C P G model registered. Registered na rin, oh. January twenty twenty-six, first owner. Oh, ha, contact number, ayan, nakikita nyo naman. Ah, Carmen Planas, kanto. Ayan, yung madalas nating i-vlog-vlog. Eto siya mga boss. Uy, naka-disc brake na oh. Later, tatanong natin yung price.
Lahat gana. Gumagana lahat.
Lahat. Magkano yung itong motor, oh, magkano? sixty?
Pero negotiable.
Ah, ito, oh, nga. Next, ah, sixty mga boss, negotiable. Tapos may nakikita tayong box at saka yung eto. Box muna. Bagong bago. Bago ba? Bagong bago mga boss, oh. Ilang liters to? forty-five liters alloy mga boss, oh. Ah, kasama, kasama na sa motor. Oh. two eight. Brother rechargeable Bluetooth mga boss, oh. Magandang klase na. Ito yung motor. Yeah. Ayan mga boss, oh. Ayan, motor sixty mga boss. F C. Ayan mga idol. I think okay na tayo. Ah, kung sakasakali, kontakin nyo na lang number niya mga boss. Ayan, ang klarong number niya mga idol, oh.
Gana lahat. May mga mini driving light pa.
Oo. Naka-drive, naka, naka mini driving light na pala ito, oh. Oh.
Mini driving light pa. Kompleto na yan.
Set na, oh. Ayan mga boss, sixty negotiable. Kasama na yung alloy box na nandun. forty-five liters.
Upgrade. May cellphone charger. Lahat na.
Ah, ma-, oo, may, may gagamitin na lang.
Upgrade yan. Gagamitin na lang.
Gamitin na lang mga boss. Okay mga idol, I think nakita nyo naman. Yan set niya.
Ayos na ayos mga boss. Sasakyan nyo na lang. Nakarehistro na rin kasi. Oh. twenty twenty-six yung rehistro eh. twenty twenty-six pa, oo eh. One year pa. Naka mini driving license. Ayos na ayos to mga boss. Okay, itong number no. O, hanapin ka lang.
O, sa interesado, tawag agad. Baka maunahan pa kayo. O, yan na, number ko, zero nine five zero, two three seven nine, five five one.
Ayan mga boss. Nakita nyo naman. Oh, thank you ah. Buti nakita mo. Tapos yung katabi niya, ayan. Katabi. Nasa kanto mismo siya ng ano ah. Carmen Planas at saka Zaragoza. Ayan. Banda ron. Dito muna ako.
O, sige, salamat.
Sige, oo. Uy, kay ate, pa one hundred.